Yan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Yan, bali ngayong araw ng linggo mga kamason, mag-aano po tayo ng 3-way switch. 3-way switch kung paano gawin. Kaya mga kamason, tapusin niyo po itong hanggang dulo itong video natin para maintindihan nyo kung paano ang paggawa ng 3-way switch. Let's go! Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali na-set up na po natin itong gagawin natin 3-way. Ayan, bago ang lahat mga kamason, check nyo pong laging nakababa itong breaker natin. Ayan, naka-set up na rin po yung line 1, line 2 natin. Ayan, bali gagawa po tayo ng 3-way switch. Bali papapasukin po muna natin ng kuryente to. Ayan, tsaka to. Okay, papasukin po muna natin ng mga kuryente mga kamason. Bali nakaset up na po mga kamason. Bali itong line 1 mga kamason, tatap natin dito. Tape na po natin. Yan mga kamason. Tapos <clears throat> ayan po tayo dito. May switch po tayo dito. 0, 1, 3. Ayan. Bali itong line 1 natin mga kamason, lagay natin sa 0. Ayan.
Ayan. Tapos yung 1 at saka 3. Ito po yun. Itong dalawa. Kahit saan naman po yan, pwede pa mga kamason. Pwedeng magkabaliktad. Tapos itong isang ano natin, bali dito natin lalagay sa 0. Tapos itong dalawa sa 1, 3. Yan mga kamason. Tapos itong isang line 2 natin, lalagay natin sa mismong bukilya. Ayan. Bali itong center, yung center na yun mga kamason, pinakaanangan natin. Dito natin lalagay sa mismong
Uy. Pilang takop dyan ang idol? At pilang takop dyan PPR?
ito.
Dyan PPR at pilang takop. Tara. Ito mo, pasarado daw.
Tendo.
Atil ng kap.
Kap, ano?
May labas niya mo tang kaya. Ano ba? Ba, ikaw may alam tol. Ikaw ako na yun eh.
Bali, nakaset up na po yan mga kamason. Lagyan na po natin ang ilaw. Ayan. Tapos, Buksan na po natin yung breaker, mga kamason. Ayan. Subukan na natin. Ayan. Pwede mong buksan dito. Pwede mong patayin dito. Pwede mong buksan dito. Pwede mong patayin dito. Ayan, mga kamason. Natapos na po yung 3-way switch natin. Okay. Ayan, mga kamason, sana nagustuhan nyo pong tong video tutorial na to.